Ano yung naging ano, parang gateway para gumanda ang buhay ninyo? Gumanda ang negosyo
Ah,
Nung nag, ano, nung nag-D P W H kami.
niyo? Ayan, okay. Paano yan? Paano kayo nakapasok doon?
Yes.
ah, bali, nakapasok kami doon, uh, nag-bid lang at saka nagkaroon ng opportunity at ginanda lang namin po ang gawa.
Kaya-kaya naman ng pondo natin na gawin yun eh, no? Kaya-kaya namin. Kasi syempre, bilang isang builder developer, alam namin yung capacity o kung gaano katagal pwedeng itayo yung ospital na yan. Pero kami ang magsusupervise kasi gusto natin quality ang gawa para hindi baka mamaya bumigay yung ano ng ospital.
Ngayon ay usap-usapan sa social media at balita ang pangalan ni Sarah Rowena Cruz Discaya o mas kilala bilang Sarah Discaya. Dating anak ng mga O F W, ngayon ay kilala na siya dahil sa malalaking ari-arian at impluwensya na hawak ng kanilang pamilya. Pero paano nga ba siya nakaabot sa ganitong antas ng yaman? Bago ang lahat, baka pwedeng i-like muna ang video na ito para masuportahan ang aming content. Maraming salamat. Ipinanganak si Sarah noong Nobyembre ten, nineteen seventy-six sa London. Ang kanyang ina ay nagtatrabaho bilang chambermaid, samantalang ang kanyang ama ay waiter sa isang hotel. Bagamat simple ang kanilang simula, napalaki nila ang kanilang negosyo na ngayon ay hawak ang malalaking proyekto. Isa sa pangunahing pinagmumulan ng kanilang yaman ay ang construction business na madalas konektado sa mga kontrata ng gobyerno. Magkasama sina Sarah at ang kanyang asawang si Curlee Discaya sa pagtatag ng Saint Gerard Construction Corporation, S G C, na naging isa sa mga pangunahing kontratista noong Administrasyong Duterte. Siya rin ang presidente ng Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation at kabilang sa mga nagtatag ng Saint Timothy Construction Corporation. Parehong kumpanya ay nasangkot sa mga flood control projects na tinutukan ni Pangulong Marcos noong Agosto twenty twenty-five kung saan lumabas ang issue ng hindi pantay na distribusyon ng kontrata. Dahil dito, isinama si Sarah sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee. Inanyayahan siyang magpaliwanag ngunit hindi dumalo sa unang pagdinig, kaya siya ay pinadalhan ng subpoena. Naging mas mainit ang usapan nang lumabas ang isang vlog na nagpapakita ng kanilang halos forty luxury cars, dahilan upang magsagawa ng pagsusuri ang Bureau of Customs, B O C, sa tamang buwis at papeles ng kanilang mga sasakyan. Mula sa pagiging anak ng O F W, ngayon ay may malawak na construction empire, koleksyon ng mamahaling sasakyan at matinding impluwensya ang kanilang pamilya. Ngunit kasabay ng kanilang pagyaman ay ang mga tanong ukol sa transparency at koneksyon nila sa gobyerno. Isa sa pinakamalaking kumpanya nila, ang S G C, ay nagkaroon ng malaking hamon noong Enero twenty twenty nang ilabas ng Department of Public Works and Highways, D P W H, ang isang kautusan na nag-blacklist sa kanila ng isang taon dahil sa paglabag sa kontrata.
Sa panahong iyon, hindi sila pwedeng kumuha ng bagong proyekto mula sa gobyerno. Gayunpaman, patuloy na sumikat ang pangalan ni Sarah nang pasukin niya ang politika. Noong eleksyon, hinamon niya ang kasalukuyang mayor ng Pasig na si Vico Sotto. Lumabas ang issue tungkol sa kanyang British citizenship at sinabi ng mga kritiko na hindi siya dapat payagang tumakbo. Ayon sa batas na Republic Act nine two two five, kailangan i-renounce ang foreign citizenship ng mga Pilipinong naturalized citizen bago tumakbo sa posisyon. Ngunit ipinaglaban ng kanyang abogado na si Edward Gayalogo na siya ay dual citizen by birth dahil ipinanganak siya sa U K na parehong Pilipino ang mga magulang. Idiniin nilang exempted siya base sa Supreme Court ruling noong twenty twenty-two na nagsasabing hindi kailangan mag-renounce ng citizenship ang mga dual citizen mula pagkasilang. Habang umiinit ang politika, nagpalitan ng akusasyon sina Sarah at Mayor Vico. Ayon sa kampo ni Vico, iniimbestigahan ang S G C dahil sa mga alegasyon ng pandaraya, paggamit ng dummy corporations, anomalya sa kontrata at substandard na materyales. Sinabi naman ng kampo ni Sarah na kaya sila tumakbo ay dahil sa patuloy na paninira laban sa kanila. Hindi natapos sa politika ang kontrobersya. Isa sa pinakamalaking issue ngayon ay ang flood control projects na may multi-billion peso na pondo. Ilan sa mga proyektong ito ay hindi natapos sa takdang panahon at may kalidad na kinuwestiyon mismo ni Pangulong Marcos. Pinatawag ng Senado ang kanilang kumpanya upang ipaliwanag ang mga anomaliyang ito. Maging ang Bureau of Customs ay nagsimula na ring silipin ang mga imported na luxury cars ng pamilya Discaya. Sa isang panayam kay B O C Commissioner Ariel Nepomuceno, tiniyak niyang sisiguraduhin nilang masusing iimbestigahan ang pinagmulan ng kanilang yaman. Mas lalong naging kontrobersyal ang pamilya nang sa isang panayam kay Julius Babao, ipinakita ni Sarah at Curly ang kanilang koleksyon ng mga sasakyan na kinabibilangan ng Cadillac, G M C Denali, Ford Bronco, Mercedes-Benz, Bentley at Porsche. Ayon kay Sarah, simbolo ito ng kakayahan ng kanilang kumpanya na humawak ng malalaking proyekto. Gayunpaman, nananatili ang tanong ng publiko kung saan galing ang kanilang kayamanan. Sa ilalim ng batas, maaaring magsagawa ng inspection ang B O C basta may Letter of Authority, L O A. Ngunit kung nakapark ang mga ito sa pribadong tirahan, kailangan muna ng court order bago magsagawa ng mas malalim na investigasyon. Sa ngayon, malinaw na hindi lamang simpleng kwento ng pagsusumikap ang tagumpay ni Sarah Discaya.
Isa itong masalimuot na pinaghalong negosyo, politika at koneksyon na patuloy na sinusuri ng pamahalaan at publiko. Ikaw? Naniniwala ka ba na ang ganitong uri ng yaman ay bunga lang ng pagsisikap o may mas malalim na dahilan kung bakit napakabilis ng kanilang pagyaman? Ibahagi ang iyong opinyon at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang balita at update. Maraming salamat po.